So yun nga mga RENZ T V, dito tayo sa Tutuban Center. Ayan oh. Ah, hanap tayo ng parking. Parking, parking. Ito naman, sinolo naman yung isang parking dito. Dalawa sana sasakyan yung magkakasya doon, kaso ano eh. Inano niya, sinakop niya lahat. Paano makakapag-park naman yung iba nun? Ang hirap minsan sa mga ibang ano eh, ibang driver o ibang may mga ano talaga, may-ari ng mga vehicle na ano. May guhit na nga eh. Sin-, sinosolo yung dalawang parking. Imbis na dalawang sasakyan makakapark, wala, isa lang. Exit na yun. La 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 la. Hirap humanap ng parking sa daming tao. Daming tao ngayon dito sa Tutuban Mall na to. Saturday kasi. Ay nako. Paano makakapasok niya? Okay, sasakyan yan ah. Singit. Oh. Singit. Kaya maraming na aksidente, disgrasya sa mga ginagawa ng mga ibang driver na to eh. Pag nakakita ng maluwag na ano, papasukin, tapos pagdating sa dulo, sisingit. Ay mga ano eh, hindi marunong mag ano, kasama. Yun, sana pwedeng kumaliwa. Nako, hinarangan na. Nako, hinarangan na. Ayun, sige. Sige.
Yan. Siguro malamang meron yan dito. Di yan mawawalan dito. Malawak ang parking na to. Nga lang, waiting waiting tayo pag wala talaga. Oh. Bante. Sige na. Hanap muna tayo ng parking. Mamaya na kayo magbabaan. Siguro, saan sasakyan ito? Ito. Tayo. May lalabas, may lalabas. Sana lumabas siya. Para makapag-park ako. Ayan o. Nakataas na wiper na yan. Lalabas siya, hintayin natin. Sana lumabas siya. Para makapag-park tayo. La, na-pick ako dun ah. Di naman pala lalabas yun. Hanap ulit tayo ng ano, ikot ulit. Ang pala lalabas. Na-scam ako dun ah. Ah, tayo ng parkingan. Hanap tayo ng iba. Na-scam ako. <laughs> Akala ko ano, lalabas na. May pinasok lang pala sa loob. Ay nako. Buhay nga naman. Oh, ito waiting din to oh. Ay, ikot. Ikot. Oh. Ito yung isa. Hindi pa nakaka-park. Hala ka dyan. Ako mag-iikot, ako mag-iikot. Baka sakali. Wala talaga. Ay, nako.
Yun nga mga RENZ T V. Waiting nga lang din ako. Wala. Sakit na yung paa ko kaka gas. Woo. Dito na lang tayo. At tayo ng sasakyan na ano, aalis para makapag-park tayo. Lalala, wala eh. Lalabas pa tayo, hanap ulit ng parking. Habang ikutan na naman. Ay naka. Dito yung ano, oh, tapat pala na ano to, ah, Tutuban saka yung one six eight shopping. Ayan oh. Ayan, one six eight Shopping Mall. Ayan, nandito tayo sa Tutuban. Ayan, ang Tutuban. Ayun oh. Ayan, Tutuban Mall na yan. Oh. Dito tayo sa parking. Waiting tayo ng aalis na sasakyan para makapag-park tayo ng ayos. Ayan. Hmm. Ang building na to ah. Sobra, grabe ang init ngayon. Hmm, ayun, may overpass doon. Hmm. Ayun oh. Si, si Coco Martin pa yata yun oh. Hey, Coco Martin, Batang Quiapo. Ayan ang one six eight Mall. Hmm, ikot-ikot lang. Ayan. So yun nga, hanggang dito na lang. Bye-bye.